Magandang tanghali po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito, nagsisailing ng kanyang mga halaga ang aking mga koleksyon. Ayan po kung magkano na ang kanilang mga presyo sa pamantayan nating mga platform. Ayan. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Maraming maraming salamat sa inyo ang aking mga subscriber. Maraming maraming salamat din dyan po sa nanonood sa mga senior citizen. Keep safe po sa lahat kung saan kayong dako ng mundo. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dyan at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins. Ayan. Aanyayahan ko sana kayo, baka pwede naman makisuyo at malaking tulong na po ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng BSP. Ayan po, pera po ng BSP. 2003 magnetic. Ayan. Pros. Ayan, pros po yan. Ayan, pros. Dalawa po yan yata. Ayan. Ayan. Mga pros. Ayan, mga pros coins. Magnetic po ito. Ayan. Kaya nga pros eh. Dalawa pong klase ang ginawa ng 2003 ng Bangko Sentral. Yung isa ay non-magnetic. Ayan, yung common. Ito naman po ay ilang percentage lang. Kaya ito magnetic. Ayan. Makikita niyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po, nakaharap po sa kanang bahagi. Siya po ang ating dakilang bayani, Jose Rizal, in the year. Mint mark in the Republika ng Pilipinas, and then 1 peso po. Ayan, pagkatalikod natin, makikita natin. Ayan, nalaglag pa. Makita ho natin ang year 1993. And then, Bangko Sentral ng Pilipinas, and then Catwheel po. Diyan po bumabase ang ating mga kolektor kung anong reverse o yan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, 1946 up to date po. Type Standard Circulation Coins, years 1995 hanggang 2003. Nakapaloob po ito sa BSP series. Ayan. 2003 hanggang 2017 pala to. Ayan. Dapat ito, ang years nito ay mula 1995 hanggang 2017. Binukod po nila yung non-magnetic. Ayan. Binukod po nila yung non-magnetic. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, ayan. Value nito, sorry, sandali lang po ah.
Value nito 1 peso po. Currency piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel plated steel. May bigat po itong 5.35 grams, may haba pong 24 mm, may kapal po naman itong 1.9 mm. Hugis po. Bilog, orientation niya, middle alignment number N-17107, reference number KM-269-A. Ayan, Central Bank of the Philippines yung kanya nasa likod. Dalawang klase po ang ginawa. Itong year 2003 may normal letters, 9%. Ayan. Itong hawak po natin, ito po ay nakapaloob sa 2003 normal letters frosted. Ito po ay 0.8%. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan. Doon sa ebay.com may nagbebenta na nito ng $7.11. Meron din tayo nakita doon na $10, $4.90. Ayan. Sa Carousell page naman po tayo dumako. Sa Carousell page po si Jonah Lee Tatag. Ayan. Frosted coins niya at binibenta niya doon ng 2,000 pesos. Meron din tayo nakita doon na nagbebenta nito ng 250 pesos and then 100 pesos only. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.